Mga kaibigan, alam nyo ba na ang ating utak ay kaya palang kainin ng sarili nito? Totoo po, tama ang inyong narinig. Ang prosesong ito ay natural at mahalaga para sa ating kalusugan. Parang may mga maliliit na manlilinis sa loob ng utak na kumakain sa mga lumang bahagi nito. Pero bakit nga ba ito nangyayari? Ano ang dahilan sa likod ng kakaibang pangyayaring ito? Sa mga susunod na bahagi, ating aalamin ang mga siyentipikong dahilan sa likod ng prosesong ito. Malalaman natin ang konsepto ng autophagy at kung paano ito nakakaapekto sa ating utak. Kaya mga kaibigan, ihanda na natin ang ating mga isip dahil tayo ay maglalakbay sa loob ng ating mga utak upang tuklasin ang mga lihim nito. May isang proseso sa ating katawan na tinatawag na autophagy. Ang salitang ito ay galing sa salitang Greek na ang ibig sabihin ay pagkain sa sarili. Pero huwag kayong mag-alala mga kaibigan. Ang autophagy ay isang mahalagang proseso ng ating katawan. Isipin ninyo ito bilang isang grupo ng mga maliliit na tagalinis na pumapasok sa bawat sulok ng ating utak. Hinahanap nila ang mga lumang bahagi, mga sirang protina at mga bagay na hindi na kailangan. Pagkatapos, kinakain nila ito at ginagamit bilang bagong enerhiya para sa utak. Tulad ng computer na kailangan ng regular na paglilinis, ang ating utak ay kailangan din ng regular na paglilinis. Ang prosesong ito ng autophagy ay nangyayari sa lahat ng bahagi ng ating katawan, pero napakahalaga nito sa utak. Mga kaibigan, may dalawang pangunahing kalaban ang ating utak na maaaring magpabilis sa proseso ng autophagy, ang stress at ang kakulangan sa tulog. Kapag tayo ay masyadong stressed, ang ating utak ay nagkakaroon ng mas maraming autophagy. Kapag tayo ay nasa ilalim ng matinding pressure, ang ating utak ay parang nagpapanik at nagsisimulang kumain ng mas maraming bahagi ng sarili nito. Pangalawa, ang kakulangan sa tulog. Kapag tayo ay hindi sapat ang tulog, ang ating utak ay hindi nakakapagpahinga ng maayos. Dahil dito, ito ay nagsisimulang kumain ng mas maraming bahagi ng sarili nito para makakuha ng karagdagang enerhiya. Kaya naman, importante na kontrolin natin ang ating stress at siguraduhin nakakakuha tayo ng sapat na tulog. Mga kaibigan, paano nga ba natin nalaman ang lahat ng ito? Maraming mga siyentipiko at mananaliksik ang nagsagawa ng mga pag-aaral tungkol sa autophagy sa utak.
Sa isang pag-aaral na ginawa sa Unibersidad ng Tokyo, natuklasan ng mga mananaliksik na ang autophagy ay mas mataas sa mga dagang kulang sa tulog. Ang mga dagang pinagkaitan ng tulog ay nagpakita ng mas mataas na antas ng autophagy sa kanilang utak kumpara sa mga dagang nakatulog ng maayos. Sa isa pang pag-aaral naman sa Harvard Medical School, natuklasan ng mga siyentipiko na ang autophagy ay maaaring makatulong sa pagprotekta sa utak laban sa mga sakit tulad ng Alzheimer's at Parkinson's. Kapag ito ay regular na gumagana, ay mabuti ito sa ating utak. Pero kapag sumobra ang autophagy sa utak, maaaring magdulot ito ng mga negatibong epekto tulad ng pagkasira ng mga neuron, pagbaba ng cognitive function, neuronal dysfunction, at pagtaas ng oxidative stress. Ang mga kondisyong ito ay maaaring magdulot ng neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's. Ang proseso ng autophagy ay tumutulong sa pag-alis ng mga nakakapinsalang protina na maaaring mag-ipon sa utak at magdulot ng mga sakit na ito. May mga halimbawa rin tayo sa tunay na buhay. Halimbawa, ang mga taong nagtatrabaho sa gabi o mga taong madalas mag-overtime ay maaaring makaranas ng mas mataas na antas ng autophagy sa kanilang utak. Ito ay dahil sa kanilang hindi regular na oras ng tulog at mataas na antas ng stress. Kaya naman, mga kababayan, kung kayo ay nasa ganitong sitwasyon, mas kailangan ninyong bigyan ng pansin ang inyong kalusugang pangkaisipan. Ngayon na alam na natin ang tungkol sa autophagy at kung paano ito nakakaapekto sa ating utak, ano ang maaari nating gawin upang protektahan ang ating sarili? Una sa lahat, siguraduhin nating nakakakuha tayo ng sapat na tulog. Ang ating utak ay kailangan ng pahinga upang makapag-ayos at makapaglinis ng sarili. Subukan ninyong matulog ng pito hanggang siyam na oras bawat gabi. Pangalawa, kontrolin natin ang ating stress. Subukan ang meditation o deep breathing exercises. O kaya naman ay maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo, tulad ng pakikinig sa musika o paglalakad sa parke. Pangatlo, kumain tayo ng masustansyang pagkain. Ang ating utak ay nangangailangan ng tamang sustansya upang gumana ng maayos. Panghuli, panatilihin nating aktibo ang ating utak. Subukan ang mga puzzle o bagong hobby. Ang pag-unawa sa kung paano gumagana ang ating utak ay hindi lamang isang bagay na pangsiyentipiko. Ito ay may malaking epekto sa ating pang-araw-araw na buhay.
Ang kaalaman tungkol sa autophagy at kung paano ito nakakaapekto sa ating utak ay maaaring magbago ng paraan ng ating pamumuhay. Isipin ninyo, kapag alam natin na ang sobrang stress at kulang na tulog ay maaaring magdulot ng sobrang autophagy sa ating utak, maaari tayong gumawa ng mga hakbang upang maiwasan ito. Maaari tayong maging mas maingat sa ating mga desisyon, tulad ng pag-iwas sa pag-overtime o pagkakaroon ng mas maayos na oras ng pagtulog. Bukod dito, ang pag-unawa sa prosesong ito ay maaaring magbigay sa atin ng bagong pananaw sa kahalagahan ng pangangalaga sa ating kalusugan. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating kalusugang pangkaisipan. Ang ating utak, na siyang sentro ng ating kaisipan at damdamin, ay nangangailangan ng ating atensyon at pangangalaga. Sa ating pagtatapos, nais kong iwan sa inyo mga kaibigan ang mahalagang mensahe ng pag-iingat at pag-asa. Ang ating utak, kahit na kumakain ito ng sarili, ay isang kamangha-manghang organ na may kakayahang mag-ayos at mag-adapt. Ngunit kailangan nito ang ating tulong at pangangalaga. Tandaan ninyo, ang bawat desisyon natin sa ating pang-araw-araw na buhay ay may epekto sa ating utak. Kaya naman, maging maingat tayo sa ating mga gawain at desisyon.